Another kitchen organizer mga mi, pero bago yan, samahan niyo muna ako sa aking mini vlog. Pagkagising ko nga ng umaga ay may paarte-arte pa akong mga ganyan.
Thank
Thank you Lord, another day na naman, another blessing. Sa mga oras nga yan ay sinipag-sipag tayo mag-video. Minsan nga lang sipagin kaya lubos-lubusin na nga lang natin.
Min
Minsan talaga tinatamad tayo mag-video or mag-vlog. Aminin, sinong relate dyan? O ako lang yata kaya napag-iiwanan na nga yung page ko. Anyway, maya-maya nga ay narinig ko na naman yung nagtitinda ng pandesal. Agad ko ngang tinawag at bumili nga ako, baka lumampas.
Agad
Ang sarap nga ng pandesal, mainit-init pa, tamang-tama para sa almusal.
ang pa
At eto nga, nag-crave nga rin ako ng champurado kaya nagluto nga rin ako. Bigas nga lang ito at hindi malagkit at nilagyan ko ng maraming kokwa. Pero parang naging dalawa yung gastos ko ngayong umaga. Sige lang, minsan lang naman at pipili na nga lang yung mga bata kung ano yung gusto nilang kainin. Kung gusto nila ng champurado o pandesal.
Kainin.
Sa mga oras nga nito ay natutulog pa yung dalawa. Pero si Tunet si Bunso ay gising na.
Na
Palagi talaga si Tunet si Bunso ang unang gumigising. Si Kambal nga ay laging nahuhuli. Tara't mag-almusal muna tayo mga mi. Nagtimpla nga lang ako ng kape dyan at parang gusto ko yung pure lang. Si Dada naman ay busy-busy pa sa mga alaga naming baboy.
lang boy
Sanay nga yun na hindi agad nagkakape pagkagising. Pagkatapos nga nun sa mga alaga naming baboy ay pupunta na naman yun sa alaga naming kalabaw. At papakainin niya muna ng mga damo. Tara, kain po tayo. Thank you Lord sa blessing. At pagkahapon nga ay dumating na nga yung order ko at ito na nga yung panibago na namang kitchen organizer.
O
Ito nga yung nakikita ko sa mga co-mommy vlogger na yung hanging wall organizer na lagayan ng mga sibuyas bawang sa kusina or onion garlic storage rack. Ang ganda nito mga mi, ito yung napili ko dahil space saver siya.
ang
Bagay ito sa mga maliliit ang space sa kusina.
na
Pero hindi lang naman ito pwede pang kusina, pwede rin siyang pang bathroom, pwede rin siyang pang kwarto, lagayan ng mga anik-anik. Mas gusto ko kasi ito dahil ayoko yung nakalapag yung lagayan.
ni yan
Dahil masikip na nga dito sa kusina namin at wala na nga mapaglagyan. At gusto ko yung nakataas lang siya at nakasabit.
at at
Eto na nga, sinukat-sukat ko nga muna dyan kung saan banda ko ididikit. Meron na nga po pala siyang kasamang adhesive at ididikit nyo na nga lang ng maayos.
at
Dalawa na nga itong in-order ko para sulit yung shipping.
mad
Madali nga lang tong ilagay at sobrang dikit pa niya. At hindi ka talaga mahihirapan maglagay. Sobrang dali lang niya mga mi. At dito ko talaga naisip ilagay sa may baba ng cabinet para madali lang din kunin ang mga panakot. At madali mo lang din makikita kung ubos na o wala ka ng stock na panakot dahil nga makikita mo agad sa lalagyan.
At ang
Ang ganda, diba? Pwede nga rin siya sa may mga tindahan.
han
Bukod nga sa madali lang siya ikabit, madali pang kunin. Ang galing talaga na nakaimbento nito.
ang
Eto nga yung dati kong pinaglalagyan ng mga sibuyas bawang o mga panakot na hindi nga maayos tingnan dahil pinaghalo-halo nga lang sila at yung iba nga ay nasa plastic pa.
at
At eto na nga, isa-isa ko na nga silang ililipat dito. Pinaghiwalay-hiwalay ko nga muna itong mga Magic Sarap at oyster sauce para madali na nga lang kunin. Pero si Dada talaga ang madalas nagluluto dito.
Isa talaga sa mga kaligayahan nating mga nanay ang makitang naka-organize ang mga gamit-gamit natin dito sa kusina. At ayan, nailipat ko na nga silang lahat at may kanya-kanya na nga silang lagayan. Malinis at maayos na nga silang tingnan. Kung bet nyo nga rin ito mga mi, ilalagay ko na lang ang link sa comment section para hindi na kayo mahirapan pa.